Are you having an affair with Sergeant Casas? Answer me! Are you having an affair with that man?
Of course she's having an affair with Sergeant Casas. Narinig mismo ni Mercy kay Ruth.
Did you kill my son?
Yes, she poisoned Basil. She has morphine in her possession. Oh, what, Kuya? Wala ka bang gagawin, ha? Kung hindi mo kayang gantihan si George, ako ang gagawa nun para sa'yo. Halika dito!
Dito na po ang lahat. Yung iba, umupo po. Ay, hingin ko lang po ang inyong kooperasyon. Kukunin namin ang inyong mga fingerprints para po sa aming investigasyon. Okay po ba yan? Kayo na po muna.
Bilya, yung mga guest na na-interview na.
Ah, sige po, sir. Tatawagan ko po ulit.
George!
Don't touch me, you snake! Tita Aurora, huwag po kayong maniwala kay Tita Mercy. Sinisiraan lang po nila ako!
Yung nakitang morphine sa'yo, paninira yon?
Hindi po sa akin yun. Someone is framing me up.
Frame up! Ha! That's an ancient excuse, George! You poisoned Basil!
Hindi po yun excuse, Tita Aurora. It's the truth. Wala po akong motibo para lasunin si Basil. I love my husband. Kung tutuusin, mas may motibo pa nga po kayo kesa sa akin.
Anong sabi mo, ha? Tama na! How dare you say that to me?
Tama na, Tita Aurora!
Ma'am, yung right hand na lang po. Okay. Tama.
Jericho, okay ka lang?
Eh! Ang lakas ng loob mong sagot-sagutin ako! Palibhasa! Karelasyon mo yung investigador na yon!
Wala po kaming relasyon.
Ma'am Aurora, please, tama na po.
Anong tama na?
Aurora, enough! Enough!
Pa, hindi po ako ang naglason kay Basil. At wala po kaming relasyon ni Sergeant Casas.
Sinabi mo, hanapin mo, lumason kay Basil. Yung pala, ikaw yun!
No, hindi po ako. And I'll prove it to you.
Bakit kami morphine sa drawer mo?
Hindi ko alam. Hindi sa akin yan. Look, I'm not that stupid. Kung sa akin man yan, hahayaan kong makita niyo yan.
Anak, paano na yan? Paano kung idiin ka nila at ipakulong?
Inosente yan si Ate Nay. Maabsuelto yan.
Eh, paano kung hindi pa rin maniwala si Sir Galvan? Paano kung palayasin tayo dito? Ayoko na ulit maghirap. Ayoko na bumalik sa dati nating buhay na kung hindi tayo mangungutang, hindi tayo kakain. Ayoko na.
Yan po talaga ang iniisip ninyo, Nay. Nay, ayaw po ako palapitin sa asawa ko. At ngayon, suspect pa po ako sa pagkamatay niya.